Kung pinag-uusapan natin ang pinaka-OG o original gangsta pagdating sa scooter sa Pilipinas, isang pangalan ang palaging lumilitaw. Yan ang Yamaha Mio i 125 o mas kilalang Yamaha Mio M3. Ito yung motor na kahit hindi mo pagmamayari, sigurado akong may kakilala kang meron nito. Pwedeng kapitbahay, tropa, kuya mo, delivery rider o mismong tatay mo. Pero ngayong 2025 na, sa dami ng bagong scooter, mas malaki, mas mabangis ang forma at mas high-tech, sulit pa rin bang bumili ng Yamaha Mio i 125? At bakit nga ba hanggang ngayon hindi pa rin tinatanggal sa market ng Yamaha ang Mio i 125 nito? Pag-uusapan natin yan ng malaliman. Noong inilabas ang Yamaha Mio i 125 noong 2015, ito yung panahon na unti-unti nang naglilipatan ng mga rider mula sa manual papunta sa automatic na motor. Sobrang naging patok siya dahil madali lang itong gamitin. Walang kambyo, magaan at maaasahan sa traffic. At syempre, dala-dala niya ang pangalang Mio, isang linya ng scooter na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino mula pa noong early 2000. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit sa bawat kanto may makikita kang Mio i 125. Sa dami ng unit na lumabas sa Pilipinas, parang naging Toyota Vios ang scooter na ito dahil sa dami ng bumili. Pero hindi lang sa pangalan umasa ang Mio i 125. May substance din. Powered ito ng 125cc air-cooled 4-stroke single overhead cam engine na may Blue Core technology. Ibig sabihin, mas tipid sa gasolina, mas mababa ang emission at mas mahaba ang buhay ng makina. Meron din itong CVT transmission na sobrang smooth. Kaya kahit baguhan ka pa lang sa pagmumotor, hindi ka mahihirapan sa motor na ito. Ang timbang, nasa 94 kilos lang, kaya hindi ka mahihirapang imaniobra ang motor na ito lalo na sa traffic. May front disc brake, drum brake naman sa likod, at malalaki ang gulong nito na 14 inches. Kaya naman kaya nitong magbigay ng sapat na stability kahit na lubak-lubak ang kalsada. Yun nga lang, hindi pa rin na-upgrade ang gulong nito dahil nananatili pa rin itong tube type. Ang pinakabentahe nito, matipid sa gas. Ayon sa ilang user, umaabot ng 45 to 55 km per liter ang fuel consumption nito. Pero depende pa rin sa load, traffic, at kung gaano kabigat ang kamay mo sa throttle. Sa maintenance naman, hindi ka rin mamumulubi. Available ang mga pyesa nito sa halos lahat ng sulok ng bansa, original man o replacement. At dahil kilalang kilala ang modelong ito, kahit anong mekaniko kayang ayusin ang Mio i 125. Kumbaga, hindi mo na kailangan maghanap ng specialist. Pagdating naman sa presyo nito, dahil ito ay S version, ito yung medyo mahal na Mio i 125. Ang S ay para sa start and stop system. Ito yung kapag ka-inactivate mo, automatic na mamamatay ang makina every time na titigil ka, lalo na sa traffic light. At kung kailangan mo ng umandar, pihitin mo lang ang silinyador ulit, aandar na ulit ito. So, sa pamamagitan nito, mas makakatipid ka sa gasolina. Anyway, balik tayo sa presyo. Ang cash price nito dito sa Yamaha 3S Shop Iriga City ay 82,900 pesos. At kung i-avail mo ito ng installment, ang minimum down payment nito ay 4,000 pesos lang. Ang magiging monthly installment mo sa 12 months ay 8,560, sa 24 months naman ay 5,109 pesos, sa 36 months ay 3,958 pesos at meron pa itong rebate na 200 pesos. Kung ikukumpara mo yan sa ibang bagong modelo na umaabot ng 100,000 to 160,000, eh talaga namang mas budget friendly itong Mio i 125 na ito. At ito ang dahilan kung bakit hindi pa rin siya nawawala sa market. Hindi kasi lahat ng rider afford ang high-end. Hindi lahat gusto ng komplikado. At hindi lahat kailangan ng mga digital dash, ABS o riding modes. Ang iba, gusto lang ng motor na sasakyan mula sa point A to point B. Mura, simple at maaasahan. At dyan pumapasok ang Mio i 125. Tanungin mo ang mga naka Mio i 125 ngayon. Simple lang ang sagot nila kung bakit Mio i 125 pa rin ang pinili nila. Kasi subok na, kasi tipid sa gas, kasi madali gamitin, kasi mura ang maintenance. At aminin natin, may attachment na rin sa mga Pilipino ang modelong ito. Kumbaga sa barkada, siya yung hindi flashy pero solid. Tahimik lang pero palaging nandyan pag kailangan mo. Hindi palaging bida pero siya yung masasandalan mo. At yan ang Yamaha Mio i 125. Kaya kung ang tanong mo ay sulit pa ba ang Yamaha Mio i 125 ngayon 2025, ang sagot ko ay isang malakas na oo. Sulit na sulit, lalo na kung ang hanap mo ay scooter na hindi komplikado, hindi masakit sa bulsa, at hindi ka bibiguin sa araw-araw mong biyahe. Oo, may mas bago, oo, may mas malakas, pero kung gusto mo ng tried and tested, yung hindi mo na kailangan pag-isipan araw-araw, Yamaha Mio i 125 pa rin ang isa sa pinakamahusay na basic commuter scooter segment. At yan ang dahilan kung bakit walang balak ang Yamaha na i-phase out ito sa ngayon. Kasi may demand pa rin, may tiwala pa rin, at may puso pa rin ng mga Pilipino para sa kanya. Ikaw, naka Mio i 125 ka rin ba? Share mo naman ang experience mo sa comment section. Sulit ba para sa'yo? At kung nag-iisip kang bumili, sana nakatulong ang video na ito sa desisyon mo. Kung nagustuhan mo naman na video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli. Ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.